Oh, baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the interstate, when we were driving down the 408, and you would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love.
Yan mga kahasya, nagbibigayan po ng bulaklak dito sa loob ng RMFB3. Sa pangunguna po yan ng aming Force Commander na si Police Colonel JC Dimaandal. Yan po, pinapangunahan niya po ang pagbibigay ng bulaklak sa mga personnel po, mga kababaihan po, para tumaas po ang moral ng ating mga personnel. Yan po, tuwang-tuwa po si Mama. Hello, mama mo. Yan, si mama mo. Mama, ano masasabi mo at nabigyan ka ng bulaklak? Bagamat duty man lang, duty tayo ngayong araw, ma'am, eh, may bulaklak ka pa rin galing sa ating Force Commander.
Thank you po sa ating Force Commander.
Yeah.
I just can't help but think that one day that love will stay. When you were smiling.
Yan, mga kahash, muli pinasaya na naman po ng aming Force Commander na si Police Colonel JC Dimaandal ang mga personnel dito sa loob ng RMFB3. Ganito po sa RMFB3, bagamat duty po ang karamihan sa atin, eh masaya pa rin po namin pinagdiriwang ang araw ng mga puso.
Mitigate my love.
Magandang, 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 magandang araw sa inyo mga kahash. Ha? Kasama ko po ngayon ang aming Force Commander na pinangunahan po ang activity namin ngayon. Bagamat ang karamihan po sa amin ay duty, ay pinagdiriwang pa rin po namin ang araw ng mga puso dito. Yan po, kakatapos lang pong magbigay ng mga bulaklak sa mga bawat kababaihan na personnel dito sa loob ng RMFB3. Sir, ano masasabi niyo po, sir?
Una-una sa lahat, bumabati ako sa ating mga kasamaan ng Happy Valentine's Day. So, binigyan natin ng bulaklak yung ating mga kasamang babae para maipakita sa kanila yung kahalagahan ng araw na ito. Kahit na nagtatrabaho tayo, pinapakita pa rin natin na ating pagmamahal at pagsasapuso sa ating trabaho.
Yun. Thank you, sir. Sir, oh, yung magic word naman natin, sir.
O siya, o siya, o siya!
Thank you, sir. Happy Valentine's Day po, sir.